Hmm. Yung ano mo?
Mag ay, ano ba? Magkano pa?
one sixty po.
Sige.
Ah, yan ang aking mag-ina guys. Sila ang nagtatao sa tindahan guys at uh, nilalagyan nila ng price ang mga paninda para uh, madaling makabisado guys yung mga bawat paninda, kaya nilalagyan nila ng price. At uh, yan ang aking panganay na anak, yung nakakulay pula. Ayan. Siya yung uh, nagtitinda gawa ng uh, uh, wala silang pasok guys sa N U, sa National University, kaya siya muna ang magbabantay ng tindahan.
Na. Oh, ibenta natin yung iba.
At uh, katulong yung asawa ko guys.
Ayan, pagka ganyan anak ha, maghanap ka ng parang maghahanap si mami.
Ayan.
Kasi pati
Kasama na yan? Naghahanap si mami ng ganyan eh. Kaya hindi ako makabili eh. At last yung delivery.
free din.
Hmm? Oh, meron ko. Ayan, pagka ganyan, anuhan mo si mami ha.
Ito fish.
Mm-mm, naghanap nga si mami anak ng ganito. Yung pangbenta.
Hmm. Kaso di ko alam yung original.
Magkano lahat?
At uh, ayan guys, bumili tayo guys ng uh, tatlong sakong bigas.
thirty.
Ayan. Uh, tama na muna guys yung tatlong sakong bigas para uh, matsansya natin kung uh, ilang araw aabutin. Kaya tatlong sakong bigas lang muna ang ating binili. Ayan.
Ito iba pang
Uh, yan ang aking asawa guys at yung anak ko. Uh, tulong sila sa tindahan.
sabi mo, oh, yung iba dito, eh, isang tatlo pa.
At uh, yung isang anak ko naman busy sa kwan, nagko-computer.
Pwede, baka dito basurahan.
Kaya sila muna guys ang uh, natao dito sa tindahan. At uh, nagdagdag tayo guys ng mga paninda, kaya mapapansin nyo marami na, marami ng mga laman yung tindahan natin. Ayan.
Ay,
Oh, ito mga fifty thousand mahigit siguro to.
Oo.
Paninda natin, fifty K. Yung yelo mamaya, gumawa ka pa mamaya.
Nagagawa ko nga natin.
Na twenty-five to, yung wipes.
Yung isa. Ito.
Ganun din, twenty.
twenty, oh.
Naka-promo eh, one sixty.
Mm. Sa TikTok din pala.
Isang balot nito, tapos
Yun nga ang inaabangan ni Mami eh. Yung mga promo, mag-abang ka pa anak ko nun. Yung mga ganito na paninda. Kasi mahal din naman doon ng Sari Sari. Yung mga ganito, may grocery na kasi ano nila. Wala na yung gagamitin kahit ang mura. Yung iba dito, TikTok na lang sabi na.
Uh, paalis na naman tayo guys, kaya hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Paluwas na naman tayo guys ng uh, Maynila. Ayan. Kaya sa sunod naman ulit tayo guys magkita-kita. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating vlog at uh, thank you so much sa lahat ng mga uh, viewers natin na patuloy na nanonood ng ating mga ina-upload na video. Sana po ay uh, huwag kayong magsawa sa kapapanood ng ating mga ina-upload na video. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you so much. Bye-bye.